Ulit po ulit. Hindi napindot kanina. Ah. Dito po tayo ngayon sa loob ng Balintawak. Mamimili po kami. Ito po. Ayan po, may nakaakyat pa sa taas. Hi. <laughs> Oh, ito na.
Ito na, ito na, oh, yan na.
Ito na. Hi na kayo, hi. Uh. <laughs> Ayan, nadali. Hi kayo. Oh.
Ay.
Vlogger ka. Yes. Ha? Ayan. Ah, anuhin nyo ha, Inday Maya twenty-five. Salamat. Dito po kami ngayon sa suki namin. Nandito po kami.
Anim.
Ay, oo.
Dalawa yata yan.
Kamusta na ba ang presyuhan natin ngayon?
Medyo bumaba.
Ah, bumaba ba?
forty po.
Oh, ito isa.
Mamimili pa ako sa halagang limandaan. Hindi ko alam kung gaano kadami mabibili ko.
Kalamansi ta.
Oo, kalamansi. Yan po yung tindero. Yan ang aming suki. Yan masama nito. Yan.
Ito, ito lalagyan ng tali.
Ah, magkano? Magkano isang kilo? O, sige, ganun ulit. Isang kilo ulit.
Ano, isang kilo rito?
Ay, wag! Magkano yan?
two eighty lang.
Magkano?
two eighty lang.
Wag na lang. <laughs> Next time.
one forty po.
Hmm. Mahal eh. Pagka mahal eh.
Ayun po.
Dito po tayo ngayon sa Balintawak. Ito po ay yung ano dito. Ayan o. Yung sitaw, magkano?
Tandaan po.
Ay, sandaan.
Ito lang ta.
two forty.
Oo. Wala kayong kamatis?
Wala po ngayon ate.
Ah.
Okra.
five.
Okra. Magkano okra?
Okra, fifty.
Oh. Hindi pwede forty? Pwede forty?
fifty lang po. Dati kaya.
Wag na lang, wag na lang po.
Bukas ka ng kalamansi.
Oo nga eh. Wag na muna.
Wala kayong forty na eh.
Hmm? Sige, papaikot lang namin.
Ay, wala kayong forty lang po.
Hmm. <laughs> Yun nga sinasabi. Ha? Wal ay, teka saglit.